Yun o, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. <clears throat> Kumusta po tayong lahat? Ano? Sa lahat, lahat. Good morning. Yun o. Ay mga katangkilik naming minamahal, at tapos na po yung ginagawa kong bubong kagahapon. So ready for pick up na po yan mga katangkilik. No? So ang susunod po natin dito is uh, pagkabiyahe ko po mamaya, mag-i-inquire po ako ng bakal at bibilhin ko na rin po <clears throat> yung bakal mamaya. At uh, para po doon sa kulong-kulong ni Tatay Maki. Ayun mga katangkilik. No? So paglalaanan po natin ng oras yun para matapos natin in uh, dalawang araw. Ayan. Sana matapos natin. Pero estimate ko po doon mga katangkilik naming minamahal is sa uh, tatlong araw. So ayun mga katangkilik. Pero ang usapan naman po namin kahapon is uh, bukas Biyernes, bukas ng hapon, pagkagarahe niya ay pinapa, pinapadala ko na po dito yung kanyang padyak. Ayan mga katangkilik, no? Para maumpisahan na bukas ng hapon, malagyan ng uh, kabitan ng bubong para kinabukasan pwede na siyang bumiyahe at uh, itutuloy ko na lang yung paggawa ng bubong dito sa aking uh, munting shop. Ayun po mga katangkilik ang uh, plano. So pakisamahan niyo po ako mamaya. Mag-i-inquire po tayo ng uh, materyales. Mamaya pagkabiyahe ko po, didiretso na po ako sa hardware. Ayun o. So bibili po tayo ng uh, initial, initial na materyales mamaya. Tara ma'am! Ayun, may pasahero na po tayo. Saan po tayo ma'am? Sa taas lang, okay. So ayun mga katangkilik, didiretso na po tayo sa hardware. Po, kasama po yung nut.
Washer.
Wala na po. Basta nut at saka ano lang. So ayan. Magkano po ito?
twenty-five isa.
one hundred pesos. Ito po, one hundred pesos.
Okay, thank you.
Ayan. Welcome po.
Lagyan natin.
At sige po. Baka malaglag. <clears throat>
Ah, meron palang live. Hi, sir.
Ay, good morning po.
Nagpa-vlog dito si Kuya eh.
<laughs>
Ah, vlog- vlogger pala.
Opo.
Namimigay ka ba ng pera, Kuya? <laughs>
Ah, hindi, nangihingi. <laughs> Ay, hindi, joke lang. <laughs> Thank you po, thank you. Okay. Ayan mga katangkilik, ah, nakabili na po tayo ng uh, nut. Saka bolt na gagamitin doon sa ano ni Tatay Maki. So, stainless na po yung binili ko, mga katangkilik. So, ngayon tutuloy na po tayo doon sa hardware. So, ayan mga katangkilik naming minamahal, dito na po ako sa hardware. Ayan, ayan po, hardware. Ang bakal. So, mag-inquire na po tayo kung at bibilhin na rin po natin. Morning! Naka-vlog tayo.
Ah,
Okay. <laughs> So, ito yung standard na ten millimeter na. Tapos, eleven point five.
seven point five. Medyo meron.
Ayaw nung kinukuha ko madalas.
Ah,
eleven point five yun. So, kukuha ko ng isa nito. Isang uh, tin na standard. Saka eleven point five na dalawa.
dalawang eleven point five. Isa na sir.
Isang standard at saka tatlong round bar na seven millimeter.
Tatlo, dalawa, isa.
Tapos tubo mo
Na ano laki po.
uh, three fourths at saka one half.
Ang ang one half namin, pinakang manipis na medyo makapal.
twenty. Ito yung twenty mga katangkilik. Schedule twenty, ito yung one half.
Apa.
Kasya naman yung five. Ay, yung, yung three fourths.
three four. Nasa kabila sir, pero laki ng three four sir.
Ito. Ano to? B I?
Yo.
B I ito eh.
Ah, B I po. Pero meron kami G I.
G I ang kailangan natin ganito.
Ah, okay na yan.
So, isang, ito naman ay kasya dito eh, no?
Hmm.
So, isang one half,
Isang one half.
saka isang three fourths.
Okay, pares twenty.
Parehas twenty. So, magbabayad tayo dito. Ay, bakante.
Ito lang sir.
Isa lang yung cashier.
Bali sir, ano? Diretso ka na yung
Ah, doon na lang sa diretso na lang.
Diretso na ba?
Diretso na lang kasi tubo naman siya eh. <clears throat> Yan, pila po muna tayo dito sa cashier. Morning, ma'am.
Yes.
Ah,
Ay, ayun si Christian.
Tubo, ma'am.
Na?
Uh, G I schedule uh, twenty.
Anong lakad po?
Isang three fourth, isang one half.
Isang G I, one half, twenty. Isang three four, twenty.
Saka isang standard na ten millimeter na uh, square bar.
Four bar. Ano pa po?
Tatlong uh, seven millimeter na round bar.
Tatlong round. Ano?
Ma'am, yung square bar niya kulay gray.
Ano pa ba yun?
White.
eleven, eleven point five, you know?
Po.
Mas maliit.
Ah, dalawang eleven point five, isang gray.
Ay, hindi white.
Yung eleven point five white.
Opo, po. Ah, hindi po. Mas maliit yung, mas maliit pa siya sa white.
Tingnan mo kaya muna, kuya.
Bale yung
Yung binibili ko dati na
White na naman binibili niyo,
white po yun.
white.
tsaka...
White yung binibili ko dati.
Ah, white na lang.
White yun. Yung eleven.
Tingnan mo muna, sir.
Ah, sige, titingnan muna natin. Okay?
Ay, palit ko nga yung ano kahapon.
Ito yung ay, white.
Yung white po na square bar.
Ito yung white. Ito yung binibili ko dati, no? White na.
Ang standard ko sa mga
So, ito yung ordinary natin, kumbaga. Tapos, ito yung standard natin.
Anong size to?
Ayan, yun na yun.
Yung white na lang, sir.
Oo.
Anong size? Uno. Uno?
Ayan yung white. Yung <clears throat> anong tawag yan? Yung sa kabila, nine millimeter, no?
Okay.
Ayan. Ayan. O, sige.
Yung... Kasi yung ano namin ito, may sinend ako doon dito.
So, yan mga katangkilik, balikan ko po kayo mamaya.
Try mo na lang. Ano pa?
Yan lang po, ma.
one four fifteen?
one thousand four hundred fifty. one, two, four, fifty.
fifteen na lang po.
Ito po. one thousand four hundred fifty. one four fifty.
Hmm.
Ito.
Yan.
eighty-five.
Thank you.
Ah, sige po. Ito po. Yeah. Oo. Ano
Isang one and one half, one twenty-five lang.
So yun mga katangkilik, nakapagbayad na po tayo.
One and one half, one twenty-five.
At uh, kasalukuyan ng kinakarga. Puro G I yan, you know?
Yan, balik na tubo.
Ayan.
Okay. two G na lang.
Fuji na lang, ah. So ayan po mga katangkilik, kasalukuyan ng kinakarga yung uh, binili nating materyales. Ayan na po siya. <clears throat> Mainit. So ayan mga katangkilik naming minamahal, uh, kung titingnan po natin, marami, no, itong nabiling bakal at saka tubo. Pero kapag uh, kinabit na po ito, may matira man po, siguro konti. May matitira naman po dito, hindi naman siya totally mauubos talaga. Pero wala naman tayo mabibiling three fourth, you know? <laughs> Wala namang mabibiling three fourth ang haba o one half. So, ito buuhan na siya. So, hintayin na lang po natin yung uh, ano na lang, Fuji. Silong po tayo, mainit. Fuji na, ano po yung ginagamit ko, Fuji na welding rod. Kasi maganda po yung kapit nun. Fuji na welding rod. Yan po mga katangkilik. So yung binili po natin kanina na tornilyo, ito po siya. Pakita ko po sa inyo. Ayan. Stainless na po siya. Stainless. Apat na piraso. Ito ay nagkakahalaga ng one hundred pesos. Ayan. one hundred pesos. So ito hindi na natin nahingian ng resibo kanina. Katangkilik. Pero okay na yun. So ayan, uh, balikan ko na lang po kayo mamaya pagka dating ko doon sa shop. Uh, patapos na po yung pagkarga.
So ayun, paalis na po tayo, magpapaalalay lang tayo ng paglabas kasi nasa highway po tayo, maraming sasakyan. Eh, mahaba po yung dala nating uh, tubo. Ayan po, palabas po dyan. So ayan po mga katangkilik, uh, dumaan po muna ulit tayo dito sa binila natin ng tornilyo kanina. Hingi po tayo ng resibo. Ayun. Knock knock! Wala yata tao. Walang natulog. Knock knock! Mukhang wala ng tao mga katangkilik. So mag-aantay-antay pa tayo ng saglit, saglit. Ito po mga katangkilik, puro tornilyo po dito. Mga tools lang po talaga ang binibenta nila dito. Maayong buntag po! Baka nasa taas.
Morning!
Morning, good. Yun, maayong buntag.
Maayong buntag, good morning!
Maayong buntag. <laughs> Ma'am, pahingi ako ng ano, resibo nung binili ko kanina.
Dextro.
Worth one hundred pesos lang naman po yun.
Ano po ba yung binili niyo?
Stainless na yung yung uh, tornilyo, nut and bolt, apat.
Ilan yun, kuya?
Yun, thank you.
Ano po ba po?
So ayan mga katangkilik, nakahingi po tayo ng resibo.
one fifty isa po.
Hello, piso lang.
Thank you po, thank you. So yun mga katangkilik naming minamahal, nandito na po ako sa shop. <clears throat> So, ito po yung Yan po. So, ibababa na lang po. Hanap ako ng uh, makakatulong sa akin. Ah, ito, Pards, pasuyo ako ah.
Five.
Baba natin tong ano. Dali lang. So, balikan ko po kayo mamaya mga katangkilik naming minamahal. Bababa ko lang po yung uh, yung ano, yung uh, bakal. Uh, para sa ano, Pards, kulong-kulong.
Ano bubong yan?
Para sa ano ni Tatay Maki. Lagyan na lang natin. Yun. Okay, Pards. Yan, thank you. Thank you, Pards.
Late train.
Ayun, ibaba na po natin mga katangkilik. So, abangan nyo na lang po yung uh, susunod na gagawin natin dito. Ayan mga katangkilik. No? At tayo uh, mag-aalmusal muna. Almusal muna tayo. Ayan. So, ayan, tapos na po tayo mag-almusal mga katangkilik na. So, susunod po natin pupuntahan mamaya yung uh, bilihan po ng trapal. Ayan. So, Maruyama na trapal po ikakabit natin doon para mas matibay. So, pakisamahan niyo po ako sa aking uh, video na to, mga katangkilik. At maraming maraming salamat po sa inyo. So, shout out po sa lahat, you know. Shout out kay Nene. Shout out. Wala pong tao.
May stone nga po.
Walang tao dyan.
May tao.
Wala.
Sayang, bibili po sana ako. Shoutout po.
<laughs> Ayun, no.
Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.
Ayan, mga kasama natin sa hanap buhay. Bibili po kayo, wala pong tao. Ako po yung bantay dito ngayon.
Wala.
Walang tao. <laughs> Ako talaga yung bantay, ah. <laughs> Actually, bibili sana ako, wala nga lang tao. <laughs> Ayun, ah.
Wala si nanay. Nasa si nanay?
Baka bumaba yun sa baba.
Yun lang.
Ay, wala pa pala.
So, ayan mga katangkilik naming minamahal at uh, balikan ko po kayo mamaya. Pagkabiyahe ko po, tutuloy na po ako doon sa bilihan ng ano, ng uh, trapal. Shout out po sa ating lahat, uh, Papa Dins T V, Ka-Business Official, you know, shout out po. Big shout out po sa inyo kay Ma'am Henrita Soledad at kay Ma'am Gina Lina Paton. Shout out po. At big shout out din po kay Mister and Missus Dubai. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, suggestion, no? At hindi lang suggestion, may aabangan pa po tayo mga katangkilik naming minamahal. So balikan ko po kayo mamaya, no? So yung mga katangkilik naming minamahal, dito na po ako sa bilihan ng trapal. Ayan po mga katangkilik. So magtatanong na po tayo. Yun. Morning, ma'am. Meron po tayong uh, Maruyama dyan. Naka-video ako. Ah. Ayan. Size, anong mga sizes po ba meron dyan? Yung, hindi, sa akin lang po.
May ko
eight, six by eight, meron po kayo?
Meron po. Kahit anong size pwede, sir.
Okay, so balikan ko po kayo mamaya mga katangkilik. So ayan mga katangkilik naming minamahal, ganito po. Maruyama. five by six na lang siguro kukunin natin kasi five by four. five by four naman yung ano natin, sukat. So kailangan na tayo magpasobra dahil sa laylayan. Kung sakaling magkulang man, merong ano doon. So pakat na lang ako ng ano. O may naka-ready na kayo nun?
Ikakat mo, sir.
five by six black.
Six. Kulay black ba gusto niyo?
Ano ba magandang kulay?
Sample ko po yung laki niya, sir. Meron po kasing available six by six.
six by six? Magkano po yun?
four sixty. Bigay ko na lang po four hundred.
four hundred.
Para hindi na rin po kayo mag-antay.
Black din yun.
Opo po, black.
Patingin nga po.
Yan.
Ah, meron na talaga siyang ano. Ito po mga katangkilik. Oh. Mura na po ito.
Ang manipis niya po, ito yung tela niya. May, may manipis po kasi.
Maruyama din to.
Hindi po.
Ay, hindi siya Maruyama.
Ito yung Maruyama. Ito po kasi si manipis.
Ito kasi maano to eh.
Makunat.
Makunat, makapal eh, no?
Sa init.
Ano bang bigat nito? Medyo ito po mga katangkilik. So, four hundred to. Sige, ito na lang ang babayaran.
Para hindi na po kayo mag-antay.
Ah.
Madiskarte na po kayo.
So, babayad lang po tayo.
four hundred fifty. Okay na yan, ma'am. Kahit hindi mo na ano. May uh, tricycle naman tayo. Dito po ay bintahan po talaga ng mga ano, trapal. Ito po, puro trapal po binibinta nila dito. Thank you.
Thank you, sir.
Okay. So, ayan, uh, mga katangkilik namin minamahal. Nakabili na po ako ng trapal.
Pero ako sir,
Sige po. Yun. So, pabalik na po tayo doon sa shop. Ma'am, wala po bang resibo yon? Ah, sige, pasuyo na lang po. So, yan mga katangkilik naming minamahal.
Sa akin nga, one point.
Dito na po ako sa shop.
Hindi na bayaran limandaan. At bumabibiyahe ako talaga, alas onse.
Ito po yung nabili natin trapal. Kulay itim po yung binili ko.
Mamaya na lang, bayaran mo na lang mamaya.
Kasi medyo matibay-tibay. Matibay. Yan.
Kaya bigyan niya ako ng ganyan mamaya, may nag may
So yung uh, mga tubo po mga katangkilik mamaya is
Tanggalin mo pre yung ano, upuan nga.
puputulin ko na po ito kasi hindi kasya sa shop. Puputulin ko na lang po ayon sa sukat nung ano.
Pa.
So itong uh, pakita ko po sa inyo mga katangkilik na. Ito pong one half is ano po ito, six hundred, six hundred bali ano po ito, ah, six meters. So puputulin po natin to sa apat. Apat na putol, one fifty, one fifty. So ito, puputulin din po natin to, apat din na putol. So ito may matitira tong three fourth. May matitirang konti. Ito. Tapos itong ibang bakal, imomold ko na po mamaya. Ayan, para bukas pagdating ni Tatay Maki is uh, si-sit up na lang po. Ayan po yung bakal. So, ayan uh, mga katangkilik kong minamahal, eh, no? Siguro hanggang dito na lang po muna yung uh, video ko tungkol dito sa Mga materyales ni Tatay Macky. So, abang, pakiabangan nyo na lang po yung uh, part two hanggang sa matapos yung paggawa ng bubong. Yun. Ayan po mga katangkilik. So maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsama sa akin dito sa video na to. Ayan po. Siguro bukas ng hapon o ano. O anong oras po siya darating. Saka natin na uh, magagawa yung kanyang bubong. Kasi po pag umaga, naglalako po yun. So hindi naman po natin pwedeng uh, ipahinto yung kanyang paglalako dahil doon, yun po yung pinaka-source nila ng income para sa kanilang pang-araw-araw. Ano po, so muli, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. So hanggang dito na lang po muna yung video natin. So mag-iingat po tayong lahat. God bless us all.